Ah, sa'kin naman ano, importante din naman yung diploma. Pero para sa'kin nasa tao kasi yan kung madiskarte ka, kahit wala kang natapos or kahit ano lang, high school grad ka lang basta may diskarte ka sa buhay, maa-achieve mo naman yung goal mo basta masipag ka lang.
Five, four, three, two, one, go.
Hi guys! Welcome to my vlog. Uh, this video guys, uh, magtatanong tayo sa mga kasamahan ko sa trabaho tungkol sa diploma ba or diskarte, kung alin ba talaga ang mas mas importante sa panahon ngayon. Kaya magtanong tayo kung ano ang pipiliin nila dyan guys. Samahan niyo ako guys, tara, let's go! Uh, Day, may tanong lang ako sa iyo Day. Uh, sa panahon ngayon, ano ang mas maganda? Diploma or diskarte?
Alam mo, basic na basic naman yung tanong mo.
Oh, basic nga. Oo.
Natural, diploma.
Tap, dahil
Bago ka makakuha ng diploma, marami kang pagdadaan ng diskarte.
oh, yun lang?
Yes! Yun lang. Bago ka makakuha ng diploma, marami kang pagdadaan ng diskarte.
Wow.
Kaya, diploma.
Diploma.
Ano pa mga tanong mo?
Yes.
Gusto ko yung mahirap.
Yan lang, yan lang, Day. Thank you very much, Day, sa, sa tanong na nasagot mo. Salamat. Ah, ma'am, may tanong lang ako sa inyo, ma'am, sir. Ah, sa panahon ngayon, ano ba mas mas ma- maganda? Diploma ba or diskarte? Ikaw, Ma'am Jean. Ikaw una, Ma'am Jean.
Ah, ah, sa'kin naman ano, importante din naman yung diploma. Pero para sa'kin nasa tao kasi yan kung madiskarte ka, kahit wala kang natapos or kahit ano lang, high school grad ka lang basta may diskarte ka sa buhay, maa-achieve mo naman yung goal mo basta masipag ka lang.
Wow! Thank you, ma'am.
Thank you.
Ikaw, sir, ano, Sir Le- Lerione.
Ah, sa akin naman ano, diskarte kasi kahit ano naman, kahit may diploma ka, kung wala ka namang diskarte, di wala rin. <laughs> Okay na yun.
Wow, pwede rin, pwede rin, no? Oh, sige, thank you, Sir Leone.
<laughs>
Thank you very much.